Ayan, start na tayo sa mga closet mga boss. Master Jones, siya in charge sa mga closet at mga cabinet. Hindi naman sa ilalim ang nilalagay ni Master. Tapos, uh, fluted panel ang lalagay natin dito. Meron siyang dalawang pin lights dito. Yan, bili muna po tayo ng ano mga boss. Merienda ng mga tropa. Tinupak.
Quinse.
fifteen, ayan mga boss.
Dapat twenty. Quinse natin.
Ah, fifteen na daw sa atin yung merienda ng mga tropa natin. Tapos meron pang ano, ah, uh, Prados dos. Pansit. Yan, yun na lang bibili natin. Yan, okay na. Tsaka mais mga boss. Okay, let's go.
Ayan mga boss, nasa San Gabriel Project na tayo. Ayan, good morning po. Update po tayo dito sa project natin. San Gabriel.
Bisita ten eighty-one.
Boss London.
<laughs> Na, ay, Mercy.
Alang, alang, alang jingga niyan.
<laughs> Ama usin siya iwak na na, Jimmy.
<laughs> Ayan, si Boss Dondon.
Oh.
Andito, umagang umaga. Good morning, Boss Dondon.
Oh. Oh, sa umaga.
Ito, kay Mamelita. Yung project natin dito, renovation, patapos na po. Ito, nakalagay na yung kanyang stainless railings. Dati po dyan. Dati dyan nakalagay, nilipat natin dito. Tapos pababaping natin yan para bumalik yung kintab niya. Yung finish, linis. Ito, nakamasilya na to. Pwede nang i-final painting yan. Ito, ayan o. Oh. Ito yung pininturahan natin. Yung giniba natin doon, ayan, naka-final painting na. Pwede na natin lagay yung mga outlet. Ito, tinaas natin. Tinaas natin yung mga outlet. Tapos yung doon, tataas din natin yon. Yung tiles, okay na. Tapos na yung tiles. Linis-linis na lang. Tsaka yung mga takip, puputulin natin yan. Para ibalik uli. Ah, naka-primer na. Tapos ito, papaprimer na rin natin yan. Para ma-final paint na, mga boss. Dito naman sa likod, kay Nanay Mosa. Update po tayo. Andito yung ibang tropa natin. Ayan. Rolling Gold. Pintor natin ito. Good morning, good morning. Sakto.
Morning, good morning.
Time check. Alas diyes pare.
Break time.
ten five. Break time, ano? Break time. Sir. Ito, ang merienda natin.
Ano to, paring master? Ano mga boss, ha? Ano to? Tinupak?
Ano pa?
Ayan, tinupak mga boss, yung binili natin kanina.
Balingoy. Demi tayo, siyero. Toppings, oh.
Ano pare? Ano ang
Grasya yan.
ang lasa ng tinupak natin?
Grasya, gawing sinalsal.
Grasya. Sabi daw, hindi lilipak na daw.
<laughs>
Salsal daw, sabi niya.
Sinalsal ano?
Ah, boss, pantas pantaping.
Kuya, ano?
Stick well.
Ay, bagong palaman.
<laughs> Palaman.
Ayan mga boss, tikman natin yung tinupak kanina, yung binili natin kay ano, kay nanay, dun sa ano, dun sa Macabebe.
Walang bat ni magkain. Magisan eh.
Mm. Okay, sarap. Tapos meron pa tayong ano, <laughs> hello, juice.
Melon!
Yun.
Ako!
Hindi na kami melon, lasang melon.
Meron juice.
Nagkang bitas mo sa tali maragol seli mo.
Kailangan to.
Makapak, makapak nung salita ang seli mo na.
Mas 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 bida kitang pini kasi yan nanapnap niya.
Okay.
Na? Yan.
Magabaga nanapnap niya eh, pamangasyos.
Ayan, start na tayo sa mga closet mga boss. Master George, siya in charge sa mga closet at cabinet. Ito muna ng ano, T V console ang pinauna ko kay Master. Ito. Tapos niyan, kasi nag-grout si Bartolome dito. Tapos yan, yung dito na, yung mga closet dito, Bart.
Bawas.
Grout. Para malinis na. Pagkatapos mag-grout, closet, tapos pwede ng final paint to, ng pintor natin. Itong mga kwarto. Ito yung mga ano natin, nasa labas na. Ito naman, yan, naka, naka-semento na yung sa ilalim. Pinatatanggal ko na to, mga boss. Yung pintura, yung, yung pinormahan natin, tinanggal na. Para makapag-start na rin tayo sa tiles. Tiles po yung lalagay natin dito. Kailangan tanggalin yung pintura bago tayo mag-tiles. Hindi kakapit po yung tiles, yung ating adhesive. Kung may pintura, mahina klase pagkakapit. Dito naman sa C R, ayan, yung ano, sukalo. Nakaporma na para makapag makapag-install na rin tayo ng tiles tsaka yung P V R pipe, yung mga water line niya. Dire-diretso na po yung pagka-tiles natin yan. Itong master bedroom, naka-grout na rin po yan. Kaya pwede na rin mag-start yung mga closet, gawa ng closet dito. Ito, si Kabady, dito sa dirty kitchen. Ayan. Yun lang pong dating yero ang nilagay natin dito, tapos pipinturaan na lang yung yero. Yung pinaka ano natin, pinaka wall natin. Ano lang naman to, dirty kitchen lang naman.
Tapos tatalis din natin yan. Yung pinaka-flooring niya at saka yung siding. Tiles na sixty by sixty. Parang dito, sixty by sixty rin po yung gagamitin nating tiles dito. Pero dito, thirty by, uh, thirty by sixty po yung tiles natin ilalagay dito sa wall. Mga boss. Ayan, preparation para sa tiles. Tapos yung ano natin, yung T V console natin, didesign din natin yan ng ano, ng fluted panel dito. Kaya hindi na pina, pinapintura to. Matatakpan din yan ng ano, ng mga fluted panel mga boss.
Madi, may meron akong damit na reserva. Pantakip ng lupa.
Alikabok doon, alik ano naman dito? Ano yan pare, kusot? Ah. <laughs>
Sakit na yung bayag mo, biro. Panay ka na wiwi.
Ayan mga boss. Pagkatapos yan, ano buddy, pipintura natin ng pyro, Pylox. Itong yero, silver daw sabi ni buddy para magandang tingnan, no? Ayan.
Pero sa loob.
Yan. Ito po yung...
Ay, tanghali na mga boss. Kain na tayo. Adobong chicken.
Akin.
Ayan.
Akin five star.
Kain tayo mga boss.
Ah, akin five star mo.
Ah, boss, meron naman tayong ano, sili.
Yung plato, no?
Tsaka patis.
Daming kutsara. Ang sa'yo ito.
Ali itong kaya, habang may itong itong tuwan.
Eh, dito lang ako.
Eh, kaya kata, kaya kata master noon.
Dito ka pa rin, dito ka pa rin.
Ha?
Master dyan.
Hindi kata master.
Oh, wala na ako.
Wala si Master mo eh.
Amoy na?
Eh mga boss, wala si Master.
Ari.
Ah.
Diyan ka na. Ikaw ang...
Ito na ako. Oy na ano.
Ikaw ang...
Uwi ng master natin.
Ka, sa trono.
Hmm.
Master Master.
Ang dami. Ano yan? Ah.
Ah, uh, five star.
Five star.
Five star.
<laughs> Eh, bawal si ano. Si Kabady. Five star daw.
Ito lang yung mga quickie, mga lutong quickie-quickie.
Hmm.
Mamaya buddy, pag uwi ko, diretso dun sa bahay namin.
Kain tayo.
Ha?
Diretso dun sa bahay namin.
Sarap ng ulam natin.
Bakit?
Ito, bigay ng kapitbahay.
Birthday ng tatay ko ngayon.
Yan. Ito, meron pa tayo ano? Ano yan?
Saan ba bahay niyo?
Paksiw.
Ha?
Oh, boss, oh, takong mo yung paksi.
Saan ba yung bahay mo?
Lechon paksiw? Ah.
Lechon paksiw.
Si Menak.
Pupunta kami Bianak?
Oo, mamaya.
Oh, yung balat oh, boss, oh.
Yun, lechon paksiw mga boss, oh.
Ah.
Anong meron doon?
Yeah, okay na.
Birthday na nga ang tatay ko, birthday.
Di, bali ba sa birthday?
Birthday ng tatay mo?
Birthday nga, kaso lang, may handa ba?
Hmm.
Kahit, kahit, kahit inuman
Ha?
Ayun na ba? Ayun tanong ah.
lang. Inuman lang yung ano eh.
Inuman na, wala. Ruto yung buti natin dyan. Kain muna bago inom.
Anong iinumin nyo?
Malo boss ng inuman patak daw.
Hmm.
Mandara chukan ng kar.
Okay.
Kaya kami.
Walang mahulog dito si Go, wala eh.
Konti na lang na, buddy. Oh, matibay ba yung ano mo? Yung apakan mo? Yung upuan mo?
Oo.
Kahit limang kalabaw pa patong yan, boss.
Sabagay, tubig lang yung babagsakan mo, no? <laughs> Maliligo ka lang. Ayan mga boss. Konti na lang na yero ang lalagay nila. Dito sa likod. Tapos ito, screen door ang lalagay natin dito. Dito yung washing machine. Ayan, meron siyang abang na ano, na outlet dito. Washing machine ni Nanay Mosa. Tapos yung kanyang gas stove dito. Yung kanyang sink. Ito, sink. Sentro siya sa ano, sa bintana. Meron siyang bintana rito. Open. Tapos tatiles din natin yan. Sa ilalim, tiles, saka dito, saka sa wall. Tiles.
Ayan, wala nang ano. Wala na yung pintura, tanggal na mga boss. Ito, ginagrout na ni Bartolome yung mga tiles. Bago natin i-tiles itong kitchen lababo. Ito yung sokalo. Pinatanggal natin yung ano, forma. Tapos palilinis na yan. Sa C R.
Ay, eh, chak chak. Nanti eh. Dapat ini ngetong ng buntok eh. Nung kining station. Mas busog pa tayo. Palad.
Pusong baluga.
Ayan ha. Ito na lang.
Tayo.
Ito na lang na kabali. Naka-cover na yung kitchen lababo ni Nanay Mosa. Tapos ito, lagyan na natin ng tiles to. Patungan ng kanyang mga condiment. Ito.
Body language. Dating turista.
Saka pala mga boss, nag-grinder tayo tsaka nag-chipping. Yung mga switch dito ko lalagay. Switch dito. Tapos saka yung dito ilaw. Para pag labas ni, ay, pagpasok ni Nanay Mosa, meron siyang masisinding ilaw. Itong center light dito, meron din siyang switch dito. Tapos three-way. Pwede mong patayin dito, sindiin doon. Ayun yung, yan ang nilagay natin ano. Nilagay natin mga switch dito. Ito yung T V console ni Master.
ninety point five.
Pressure level yung ating ano, ginagamit na pang layout. Yun naman sa ilalim ang nilalagay ni Master. Tapos uh, fluted panel ang lalagay natin dito. Meron siyang dalawang pin lights dito. Naka, meron na siyang nakaabang na ano, na wire. Dito naman mga boss, ayan, malinis na to. Pwede na tong ilatag yung tiles dito. Ito yung tiles niya, sixty by sixty. Ayan o. Yan ang lalatag natin dito. Naka-prepare na mga boss.
Ay,
C R. Yan. Prepare na rin para sa tiles.
Kunting sundot.
Yan, naglilinis na yung ibang tropa natin. Tapos si Buddy, last two minutes na yan, no Buddy? Cover na lahat. Iba matalim dito, ano na lang, pupukpukin na lang, no? Pag matalim. Yan, cover na yung kitchen lababo ni Nanay Mosa. Tapos pipinturan muna natin to, naka-primer pa lang yan. Bago tayo ilatag yung mga tiles din dito. sixty by sixty rin po yung tiles natin dito.
Hindi ka naman palang totoo, seryoso.
Ay.
Yan mga boss. Uwian natin yung ano, yung mga scaffold natin na pipe. Para unti-unti nang nababawas yung kalat natin. Ayan na, nakapintura na rin to. Nakalagay na yung dating ano, uh, stainless na dati rito yan. Nilipat lang natin dito. Tapos nagasinta tayo ng tatlong hollow blocks. Ay, yung mga outlet natin, tinaas na natin. Ito, basa pa to. Hindi, hindi na tuyo, kaya bukas na lang yan.
Turan niya, pare.
Tayo bito na.
Yan. Namasilya na ni Robin yung mga retouch-retouch. Yan eh. Ginasgas? Yan, yari kayo kay Robin yan. <laughs> Hey.
Kaya huwag kayo makaba.